Wow! Meron oh, laki. <laughs> Ay. Ayan oh, ang laki.
Babae.
Magandang umaga, tropa. Manghuhuli po tayo ng alimango gamit po ang trap na to. May 15 pieces po kaming trap dito oh. Tumbubot trap. Bago tayo pumunta sa ilog, shoutout muna tayo, tropa. Shoutout kay Anime Katuday, Dux Buna, kay Nico Julula, at saka po kay Leomar Gudilusao. Maraming salamat katropa sa magpapa-shoutout nyo. Bago po tayo pumunta sa ilog katropa, maglalagay muna kami ng pain ni Pusong. Siya yung kasama ko ngayon. Ito, yung pain niya pala namin katropa. Hasang po ng isda. Dito na tayo sa area na to katropa, maglalatag ng trap.
Tagin. Ilan ito?
Lahat na namin nailatag, katropa, yung trap. Kita-kita na lang po tayo bukas.
The next morning.
Magandang umaga, katropa. <laughs> Ayaw ko munang magtagalog ngayon kasi ang daming bulol. <laughs> Makadto na kita natunod. Kakulop nga trap didi hit salog. Kalawan taon may dakop. Kaya takop mo di pusong may siksik. <laughs> Sana makadakop kami ana. Kasi kailangan eh. <laughs> Ayan. Pumunta kami dito, dumaan pa kami sa bundok, katropa, oh. Ang layo. Pero okay lang. Taas ng camera natin, ha. Kada updi kami, ha, mga katropa. Mabutuan na kita hin bubo.
Bubo trap.
Dito na po tayo sa ilog, katropa. Mag-uumpisa na tayo.
Kukuha. Usa ka bug-os.
Ayan, pwede na yan.
Wala, katropa. Dalawang bagulan lang. Lalim ba niya ito?
May huli katropa oh. Ang laki. <laughs> Ayan oh. Laking alimango oh.
Da ako ano siya da no.
Ayos.
May da. Uy, may da.
Meron na naman oh.
Isa.
Laki ah.
Nasigida ba?
Pang-apat pa lang to ah, tropa. Pang-apat na trap. May 11 pa tayong titingnan na trap.
Da ako na siya da no. Di.
Ayan oh.
Baw, higat. May higot.
Laki ah. Tara.
Yada, boy. Uy.
Meron oh. Medyo maliit pa siya oh. Pero okay na yan katropa oh. Pwede na yan. Pang-anim na to katropa. Walang huli oh. Ang daming maliliit. Bagulan.
Ano sila, boy?
Meron oh.
Meron ka tropa.
<laughs> Ayan oh. Pwede na yan. Tara.
Sarap na yan. Meron katropa. Yan. Diyan, diyan, yan. Pwede na yan. Yan. Pwede na yan. Ano?
Ayan no. Pwede na yan. Ayos. Bali siyam na yung naano namin katropa. Siyam na yung napandaw naming trap. Bali may 6 pa tayo.
Tingni daw ate. Tunaan.
Ito pang 10 to katropa. Wala nga lang huli. <laughs> Walang alimango. Wala. Ah! Ah!
Uy.
Meron? Uy, meron dalawa katropa oh.
Meron. Dalawa. Yan.
Pwede na yan.
Dalawa.
Meron na naman katropa oh, dalawa.
Pero na eh.
Ayan, dalawa oh. Maliit pa yung isa pero pwede na yan. Pwede.
Dan.
Walang huli.
Wala!
<laughs>
Katropa!
Bagulan.
Bagulan lang! Tatlong bagulan at isang tutot.
Tara na. Meron oh, ang laki. Laking alimango oh, katropa. Ayan. Swerte ah. Isang trap na lang to katropa. Sana may huli. Ayan.
Wow! Meron oh, laki. Ay. Ayan oh, ang laki.
Babae.
Wasak yung lata.
Babae.
Ang laki. Mga katropa, dito na lang tayo magtatanggal ng huli natin. Yan lang lahat yung nahuli natin, katropa. Ayan na po katropa yung nahuli namin, no? Okay na yan. Hindi naman marami pero okay na yan. May nahuli pa kaming lapu-lapu, oh. Nahuli sa trap. Hanggang dito na lang katropa. Maraming salamat sa inyo.